Oh, guys, andito na tayo sa aking lote sa Indangan, sa
Nga nga nalibon.
okay, namo ko'y vlog.
Nalibon.
Hello everyone.
<laughs> Nalibon, ma'am.
Andito pa tayo ngayon sa ating neighborhood sa Cabantian, Buhangin. Ito po. Yan. Oh.
Yan ang tato, ma'am, og manindot na.
Oh, sa, yun, ang sabi ang sabi ni Manong, ano daw, mamaya na lang daw pag maganda na ang ano, ang ang resulta.
Kanang nindot na ba?
Ayan pa, ayan, papaayos ko pa yan sa kanya yung C R. Um,
Pa-deliver pa ko kuan.
ayan.
Unya magpa-deliver ko unya.
Asan ba? Meron ka pang semento?
Wala na ko hurot-hurot na to na semento, ma'am. Ini kan diri sa
Kaya pala hindi ka pa, hindi, hindi ka pa naka-plaster dyan. Dapat, da, akala ko naka-plaster ka na, hindi pa pala.
wala jud wala jud ko naglihok, ma'am, kay karon pa ba yan init-init. Karon pa si karon pa oo.
Oo, kayong laging baha, no? Mabuti, hindi, hindi na bahaan dito.
Karon karon
Doon lang sa ano.
hindi pa nagbuhat mo.
Ah, yun nga lang, laging ulan.
Yes, sa sa, sa baba. Sa laging ulan, sige ulan.
Hindi, oh, nadaanan tag Baguio ba?
Mo siguro nagbato.
Dito naman po, walang baha dito sa aking lugar.
Wala, ma'am. Okay.
Mataas itong ano na to. Yun nga lang, yung overlooking nga papunta nga doon sa downtown.
Overlooking
Ngayon lang, pag yung bandang dadaanan mo dyan, puro baha. Di ba?
Ganun.
Puntang Panacan, Tibungco, diyan, siguro dyan sa may ano, buhangin, no?
Grabe.
O, baha.
Ano ito na Matina, yung Matina may bababa niya, padong padong niya kuan.
O, Matina rin, papuntang Bajada, baha rin. Mm. It, pero dito po, hindi wala pong baha. Yun lang, naantala yung trabaho nila. Mangyari, laging naulan.
Nagkuan.
Ano kaya, lagyan natin ng ano yan?
Ah,
Ah,
uh, sa ma'am, ten.
mm.
Gamay lang, panan na to ten. Pero ato ako
Ano kaya, ano kaya, Manong, ah, ano natin, i, tatlong kwarto lang muna, tapos taas, an ang,
sa ato ni mm mm. Dili dili lang sa tamag ibabaw.
oh, kasi ang uso ngayon, kasi cladding naman ngayon, no?
Mm. Sige. Kuan daw, plano ha daw.
Ano sa tingin mo?
Ay kuan daw kay kung half half lang ta, dili na to isaka sa ibabaw sa mas nindot.
Basta lang mataas lang ang semento. Di bali ito na medyo, ano, ipatag na yung sa septic tank.
Mm. Dili. Oh, dili, ma'am.
O dito, medyo itaas ito.
Mm, dili, ma'am, ana ang porma, ma'am. Kompleto nagplano plano ka nga magbuhat tag first first andanas, permiro.
Pa-advance muna sa ngayon, tapos,
O butang butang tadag layout, ma'am, magkaot daan. Dili ta patambak kay di, di minus og kusog gud imong balay. Nya magplano kag double Magplano niya kag double.
Oh.
Dapat atong i-plaster daan ng baba.
Hindi, ang ang mangyari kasi pag, di ba semento yung baba, ang taas, mag-ano tayo, nag steel steel truss yung ano ba, di ba bakal, parang cladding.
Oo. Oh, gani oh kanang oh. Mm, mm.
Magbili na lang tayo ng plywood na ma- makapal.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Di ba, meron meron yung makakapal?
Pwede.
Yun ang gawin natin flooring.
Maghimo lang ta sa first first kuan ma'am, tulo ka kwarto.
Oo.
Kay ang ana mo gud kung magpatambak ta karon, before ah, patambak ta usa ta maghimo og para iyang coating, mas delikado man gud na.
Mm.
Mas delikado man gud sama itong istorya to sa una.
Mm.
Mas nindot nga ana i-plaster ta daan kay bisag kakawat kag mga isa ka pi ana nya usa na to matambakan, lig-on na siya.
Oh. Mm.
Dili na to ikuan, di po na to ilawom ilawom ang iyang puting kay magtambak man ta. Para makasibing bukas labor, gasto, maka-save po ta sa ato ang ikuan kay kadtong iyang kinutkot mabuto.
Mm. Sa gana, unahin muna natin yan.
Tiwason sa na ma'am. O, tiwason.
Yan, tapos ito, ipalinis mo, patabunan mo muna para makita natin ang ano ba, ang malinis siya, tapos saka tayo magbungkal uli pa, papunta, pagawa ng ano, ng,
Okay. Okay. Mm. Okay, okay. Okay. Ma magamay gamay yun lang pagbutang na to sa kuan. Linis.
oo.
Okay, okay. Pwede, pwede.
Ah.
Tala.
Ito, meron naman dito, oh. Tanggalin yung iba dito.
Mm.
Punta doon.
Kani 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 habwa ni siya anam hinay ni habwa.
Oo.
Kay habog man eh.
Oh.
Kay para makasaka atong sakyanan ang ang padre.
Ayan, guys. Ang
Kani kani ako kini siguro na to.
aking, ito ang aking first in, investment ko to first. Ayan. Mm. Bago yung sa ano, sa Digos. Sa Digos may kaso na yun.
Ang imong yuta, ma'am.
Uh, yung ano ba, yung sa ano, sa Mabini Extension. Oo. Hala, tanggalin natin to.
No.
Mm.
Ay,
Meron pa naman si Duterte.
ay, ang yapos niya Duterte.
Mm. Gusto palinis pa rin dito, oh.
Ah, di ma'am kay tigmanon ko nagpalinis ugma.
Mm.
Lini.
Kasi baka magbalik ako dito ano, ng ano, ng a kinse o kaya ano.
Ako man eh. Mm. Sige, kuan na ma'am. Ito magtawag-tawag lang ko nimo.
Ah, oo. Ayan guys, dito tayo, oh, malapit tayo sa highway. O, tapat talaga tayo ng highway. Along the highway talaga siya. Okay, cheers. At saka choose na lang muna ngayon ha, kasi mag-usap pa kami ni Manong. Ah, sa mga bagay-bagay. Ah, at tabayanan nyo lang susunod na aking vlog. Baka nasa S M na ako niyan. Kaya, cheers!